Talaga. Nga nga na yung sapatos ko. Suko na. Suko na sa kaka, a- ano. Ay, sakit na. Wala na yung talampakan. Masakit na sa talampakan. Natanggal na yung swelas sa loob. <laughs> Ah, ay, life naman. Diba? Meron na akong ano, ano tawag yan yung dyan? Lupak. Ah, ano tawag doon? Nakalimutan ko na sa Tagalog. Kapag naglalakad ka, nagkakaano. Kasi yan dyan, may ano na. Ay, nandito, sa kalsada. Ah. Nandito na ako, nakauwi na. Maglalakad pa ako. Umupo lang muna ako dito. Dito, upo lang muna ako dito kasi sakit na ng paa ko. Meron na siyang ano, uh, but, buto yung paa ko. Ang tawag doon, nakalimutan ko na. Ay, life. Sana maging maayos na. Oh, ayan na si Jollibee, oh. Mercury. Mercury Dad. Ah, ayan. Syudad ng Parañaque.